Alin?
Mga braso.
Mga braso mo namamanid. Talagang grabe yung mga ugat ni sir, yo.
Tas minsan ito tumutunog 'to, tumutunog.
Oh?
May diabetes.
May time na wala siyang ugat, may time na galit.
May time na, ayun, galit na galit, oh.
Diabetic yan eh.
Diabetic ka?
Hmm.
Mm.
Hindi mo talaga maano yung dugo, no? Pero ano siya, no? Hindi naman siya mataba, payat na payat, pero diabetic siya.
Dati maganda katawan niya, nung hindi diabetic.
Ah, oo. Nangayayat ka na lang.
Oo.
Ganon.
Malaki ako dati.
Malaki ka dati. Tignan mo naman yung ano.
Eh alin, yung kamang sumasakit?
Ito minsan ito, 'pag naka-ano, nakaganyan, 'pag inano, tumutunog.
Hmm. Masakit.
Masakit 'pag nabigla, pero 'pag dahan-dahan mo siyang gaganon, okey lang, pero tumutunog pa rin.
Okay. Okay. Sige. Babaguhin natin yung position yun. Pero pag lumalagotok lang, walang problema. Pero kung pag...
Hmm. 'Pag nabigla, masakit.
Aray.
Ayun, yun yung parang ano, para kang hindi makatayo.
Yan. Yan, ayusin natin yan.
Tsaka yung dito sa may ano, balakang.
Sa balakang din. Idol, magpapawis tayo ha. Pag, kahit na, syempre, diabetic tayo, kailangan natin yung pawis.
Akala ko yung kamay mo, yung ano, yung hindi mo maibuhat.
Ito yun.
Oo.
Ito.
Ito, hindi mo mabuhat. Grip mo, oh.
Dati, mahina eh.
Yan na yun.
Oo.
Kabila nga. Aray. Anong dominant mo? Anong ka? Kanan, kaliwa ka?
Ito, kanan.
Kaya
Dati ito, pandoorknob, di ko pa maibukas eh. Masakit talaga.
nga, mahina eh, mahina.
Ito, masakit.
Tiyo. Ayan, oh. Galit na galit na, pero wala yan, oh.
Wala.
Mas malakas yung kaliwa. Oh. Ito, wala. Kailan ka pa humina, idol? Tansya mo.
Ano to? Yung ano, saktong dinala ko rito yung mag-ama. Yung mag-ama na ano, yung stroke yung tatay, tapos yung isa, meron sa kidney, yung babae.
Nakalimutan ko na yun, eh, mga ilang nakaraang taon.
Yung nakaraang taon, mga September ata yun eh.
September.
Dapat talagang ipapano ko na to. Sabi ko, pagpapasok na kagisingin niyo ako sa van. Nakalimutan naman akong gisingin.
Eh, nakatulog siya. Hindi, eh, magising siya, palabas na raw yung kasama niya.
Nakatulog ako dahil sa antok. Nung nagising ako, lumalabas na sila eh. Kaya hindi ko siya nagpaano. Noon talaga, hindi ko talaga siya.
Kaya pala hindi kita nakita nung nagdala ka ng pasyente rito. Tulog ka pala ron sa van.
Oo, kasi aga namin umalis noon eh. 2:00 eh.
Relax lang.
Kaya sa kanya ako nagpasama, hindi ko alam punta. <laughs>
Relax lang. Dinala mo, ano yung dinala mo nung may dialysis?
Dinadialysis.
Straight ka lang. Dialysis. Yun ata yung binigyan ko ng pamasko eh.
Yun, yung binigyan mo ng 3,000.
Oo, yun nga yun. Binigyan ko ng pera yun eh.
Kaya lang, yung dinadialysis, namatay na rin.
Kailan namatay? Yun ata hindi ko na inano.
Ano, August.
Hindi na dialysis.
August siya namatay, August.
Tinulungan ko na lang. May kasama babae.
Mm.
Binigyan ko ng pera, hindi ko kaya yun talaga kasi masakit na yung ano nun.
Yung balikat niya, hindi rin niya maiangat.
Masakit na yung mga Katawan niya, mahinang mahina na yun. Kaya hindi ko na yung kinarate. Ang ginawa ko ron, yung sinama niya, kung matatandaan ko, parang binigyan ko ng pera yun. Kumbaga, hindi ko kaya eh.
Mm.
Binigyan ko na lang ng tulong para makabili ng mga kung ano-anong gamot, yung mga ano nila, yung mga prutas, ganyan. Kasi, weak na weak na yung babae. Yung parang may yung frozen, hindi ko
Ay, nako.
Mm.
na kaya talaga. Basta yun, maalala ko na lang, may binigyan akong parang pera nun.
Yun.
Hindi rin nagtagal yun eh, no?
Mm.
Binigyan ko ng pera, 3,000 ata yun. Ewan ko na, hindi ko na maalala.
Nauna kay nanay yun eh.
Mm.
Isang buwan ang pagitan nila.
Tagilid ka, tol. Mamaya babalikan natin ang kamay mo. Ikaw palang nagdala nun.
Mm.
Yun nga, naalala ko nun.
Eh, hindi nila ako ginising, nakalimutan daw gisingin.
Last year. Parang mga ano yun eh. Parang hindi September yun, parang mga...
Parang parang ano, para siyang ano, March, April ata, mga ganun.
Parang ganun, oo, parang ganun, hindi yun ano.
Mm, mga ganun.
Mahina na yun. Kaya hindi ko na rin talaga, ano, sinabi.
Kabila. Kabila, sir.
Natatansya ko na rin kasi. Natatansya ko na yun.
Kabila po kasi.
Masyado nang mahina. Eh, syempre, pag nagdadialysis ka, pinapalitan yung dugo mo.
Wala na.
Sobrang weak na ng mga muscle mo, sobrang weak na ng ano mo. Talagang, eh, ano man na, sumalangit na pala siya, no? Rest in peace.
Mm, dami.
Ganda pa ka. Pero hindi yun dito namatay, ah.
Hindi.
<laughs> Talagang,
Tunog-tunog lahat yung inaano sa'yo.
syempre gumagawa rin sila ng way kung sakaling kakayanin pa eh. Eh ako natansya ko na nun talaga. Kaya nga hindi ko nga yung pinagbayad sila, ako pa nagbayad eh. Para, <laughs> kasi ano ko na, tansya ko na talaga.
Sabi nga niya eh.
Medyo weak na weak na talaga yung ano, katawan niya. Ikaw, idol, medyo mag alalay-alalay ka na rin.
Sinasabihan ko nga siya eh.
Nangangayayat ka na.
Sinasabihan ko nga eh.
Magpapawis ka, magbilad ka sa umaga, tol.
Bali pamangkin ko yan eh. Yung na,
Magbilad ka sa umaga.
pamangkin ko yan.
Yung vitamin D na marireceive mo ron, pampalakas ng katawan yun.
Yan.
Kailangan mong mabilad-bilad ng konti. Walking-walking ka sa umaga. Ang sagot kasi sa diabetic, walking, tapos iwas tayo talaga sa mga pagkain na prito-prito. Roy, massage mo si sir. Sobrang kanin, mataas ang sugar at content ng kanin. Magpapak ka ng mga gulay-gulay, kumain ka ng dahon ng malunggay.
Ayan, mahilig naman ako sa gulay.
Taas mo balakang.
Balik ka lang, idol, sa mga exercise, ha?
Mm.
Makakabalik yung katawan mo. Kasi may kaibigan ako niyan dito. Diyan lang. Si ano, Yam Yam.
Mm.
Ganyan din yun, naging kaso yun. Talagang natuyot. Ang ganda ng katawan nun. Natuyot. Talagang parang kala mo ano. Dati talaga parang alam mo yung parang ang lala, yung kulay ng balat niya, mapulang mapula. Hindi katulad yung pulang ano ah. Yung parang kulay dark. Okay, inhale. Exhale. Alam mo ang pinaka the best, idol? Diyan ka lang. Celery, carrots, green apple, cucumber.
Mm.
I-blender mo yan.
Siyempre.
Yan, try mo. Maniwala ka sa akin, mag-glow ulit yung katawan mo. Parang, kung hindi kita na-massage kasi, parang tuyong-tuyo yung ano mo eh.
Mm.
Balat mo, parang hapis na hapis, parang kulang sa sustansya.
Ano, kulang nga.
Kaya yung ugat, talagang gigil na gigil pagka ano eh.
Galit na galit.
Oo. O yan, medyo lumubog. Kanina.
Galit na galit.
Talaga. <laughs> Parang pagod na pagod eh.
Oh, nawala nga.
Oo, nawala nga.
Nawala yung ugat.
Galit.
Yun lang, idol, kailangan mo lang magbalik sa papawis. Walking lang, hindi mo kailangan magtakbo kasi magsisimula pa lang tayo mag-recover eh.
Mm.
Mag-jacket ka ng ano, yung parang, oo, mag-jacket ka, walking lang, tapos bawa kang tubig.
Para pagpawisan ng mabuti, no?
Warm, para mas maganda. Pag umiinom ka nun, pag pinawisan ka na, baon ka na ng palit ng damit para maginhawa ulit. Pag nadire-diretso mo yung 3 buwan, tignan mo yung magiging different, tignan mo yung magiging development ng katawan mo, makaka-recover ka. Okay? Upo ka. Ano yung kamay mo? Okay, rub mo. Sige, rub, rub. Hindi, hindi sa kamay mo. Palad, sa
Ah, dito.
Palad pa, dalawang kamay.
palad, sa palad, sa palad. Palad.
Parehas, parehas na.
Okay. Sige, rub mo.
Sa ibabaw.
Sige, rub.
Painitin mo.
Sige. Grip mo ko. Sige, grip mo si nanay ngayon. Sige, siyang grip mo. Tignan mo kung may lakas na o wala pa. Oo.
Ah, ha?
Eh.
Konti.
Oo.
Sige, rub mo pa ulit.
Yung isa.
Ah?
Yung isa.
Ay.
Ah.
Oh, rub mo ulit. Sige, rub mo ulit.
Ito hindi.
Rub mo ulit. Palakasin natin. Dali. Kanina wala tong lakas talaga. O sige, rub mo ulit.
Sabi nga niya eh.
Rub mo ulit.
Rob.
Ganun-ganun mo. Sa araw, sa pagising natin sa umaga, ganyan-ganyan. Rub ulit, rub. O sige, grip mo si nanay.
Meron na?
Mm.
<laughs> Ikaw naman makakaano yan eh, kasi pag nangihina ka eh, pag ginigrip mo, nagigigil.
Mm. Parang ano, wala siyang ano, walang lakas.
Grip mo ko.
Malakas.
Malakas na. Malakas na.
Mm.
Okay? Idol, yung tinuro ko sa'yo, tapos yung